Ito mga idol, uh, may bisugo tayo ng isda oh. Lagyan natin ito ng ano, batuan. Sabawan to natin mga idol. Sabaw, sabaw. Bisugo. Ay, may batuan tayo sa sibuyas. Hindi na tayo nagkamatis kasi may asim na to. Ah, sili sigang sa dahon sibuyas sa mga idol. Ilagay natin pakulo. Mga idol oh. Ito mga idol, nakulo na yung tubig natin. Batuan mga idol. Ito, uh, lagay na natin. Pakulo na kasi. Tayo ng asin. Iodize. Paminta. Natin ang paminta. Ayan, mga idol. Ayan, mga idol. Lagay ko na yung sili. Siling sigang. Ito, lagay na natin itong isda natin. Bisugo mga idol. Ayan. Sarap tong sabaw niya mga idol. May batuan eh. Lagay na tayo ng magic sarap. Mga idol, ah, nakulo na. Bisugo. Lagaw ni sa Ilonggo mga idol. Gwapo ni batuanan. Dahon sibuyas mga idol. Ito, ah, lalagay na natin mga idol. Ito na yung finished product natin mga idol. Oh. Tinula na may batuan. Maraming daw ng ano, yung lutong Ilonggo mga idol. Be, kailangan tayo mga idol kung anong sabor. Ah, gwapo sabor ya mga idol. Ah, ito na yung finished product natin mga idol. Oh. Luto na to. Ayos mga idol. Musok pa. Ito mga idol, ah, prito tayo ng uga. Mga idol. Uga, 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 uga. Uga mga idol. Tuko-tuko ang sapsap ah. Ayan, tuto niya. Mga idol oh. Tuko ang sapsap. Ngayon nabawan tayo na ano. Sugo. Kain na na mga idol. Kain po tayo. Hmm. Mga idol oh. Batuan. Sarap to mga idol. Ay daw sibuyas sa kasili. Hmm. Kain po tayo. Ito may tuyo tayo mga idol. Kanin natin. Kain po tayo, kain, kain. Ah, partneran natin ng tuyo ito mga idol oh. Kain po.